Okay, hindi naman nagbaliktad tong ano. Kasi kung puro sila pareho, ano na ganun, yung kumaga, hindi nagbaliktad, puro lalaki yon.
Ang ganda, ang ganda ng rainbow, oh, mga kapatid, oh.
Alam mo ba, pre, pre?
Ngayon ko lang nakita.
<laughs> Ano, Ron, puro lalaki.
Pre!
Kasi hindi, hindi pinawit. <laughs>
Pre, doon sa Davao.
Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa rainbow. Yan ang rainbow daw ay, yan ang ano ng Panginoon na, yan ay pag-asa.
Promise niya na, wag lang yung mauli.
Oo. Pag-asa ng ating buhay. Kaya kung kayo o tayo nahihirapan sa buhay, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil
Binigay ko dito yung anak ko.
Pwede sa'yo yan.
tingnan nyo na lang yung rainbow, napakaganda, di ba?
Pre.
Ibig sabihin, maganda ang pinangako ng ating Diyos. Oh. Yung buhay natin, kahit mag, uh, maharap tayo sa kahirapan, kaguluhan,
Kaya tayo ng ng palit lang. Di ba? Bawal sa akin talaga kaya dapat yung gold lang.
Eh, sige na.
ang Diyos ay may pangako pag tayo ay nagtiwala sa Kanya ng buong buo.
Sa bahay, hindi na ako ng inom. Ano ako yung uh,
O, ayan mga kapatid, o, di ba
Hindi, bakit hindi uminom?
pamutan kape?
napakaganda?
Pero may mga stock akong ganito.
Dala ako.
Mm.
Hindi, ako ba na rin ano, ngayon lang dito.
Dito po kami sa kata uh, sa ano, Ternate, Cavite.
Kasi bumalik na rin kasi ako, nag, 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 nagtubi ako ng buwan, bumalik ang lahat.
O, ang ganda ng rainbow, nagpakita.
Ngayon lang naman yan.
Pag umuwi ako doon sa amin, sa Mabuhay, hindi din lang ganyan yung ako. Tiplahan nila ako ng kape.
Alam mo, kanina pa ako nag-wish talaga na makakita ako ng rainbow.
Bawal sa akin, walang bawal kape yan.
Hindi ako binigo ni Lord. Hindi ako binigo.
Kasi ang ano ni Doktor, stick lang daw.
Thank you, Lord.
Pero nag-grocery ako sa serve naman.
Lord, thank you. Alam ko, hindi mo ako bibiguin sa aking mga kahilingan.
Kasi pag mayroong dumarating na bisita, siniserve ko kagad kape.
Mm.
Hindi pwedeng hindi ano serve ng kape. Tapos ngayon yung pag halimbawa alis-alis, pagbabaon ko lagi ng ganyan.
Alam mo, kanina talaga, habang nag-ano, sabi ko, sana makakita ako ng rainbow dito.
Sige!
Dahil di ba umuulan, nagpapakita ang rainbow pagka ganyan na umuulan.
Kanton at saka
Hindi ako binigo ni Lord. Lord, thank you. Hmm. Tagal, oh.
ang ganda mo ngayon ako.
Oh, tagal tayo mo maamot, isang oras yan bago mawala.
Okay lang. Para isang oras din yung aking video.
Pwede akong umihi dyan sa ano, sa bato?
<laughs>
Dyan sa bato?
Oo.
Pwede akong umihi doon?
Saan?
Ayun na yung bato nakatalikod.
Pwede.
Mamaya eh, may karoon na ka, teleskopyo.
Eh! Wala yan.
Machi-chis pa ka na, ano na.
Hindi, hindi naman nila makikita yung ano dito.
<laughs> Machis-chis ka pa na, ano na, ermitanyo.
Lumublob ka na lang, Mars, sa tubig, Mars.
<laughs> Ito yung problema, nakatalikod na kami.
Oh, di ba?
Eh!
Ako kasi mo kayo, ano, machis mo.
Rainbow. Mag-wish na kayo mga kapatid, oh, sa pamamagitan ng rainbow.
Hindi pala naka-uyok. <laughs>
Hindi kayo bibiguin <laughs> ng ating Panginoon.
Tayo lahat kami record. <laughs>
Okay lang yan. Okay lang yan.
Wala payong.
Ah, di ba?
May payong ka?
Hindi, may jacket ako.
Doon, doon, doon ba ako?
Um,
Ayoko doon.
Eh, pwede maligo yan.
Ayun yung bato, oh.
ang ganda, di ba? Ayan, ayan. Ito po kami.
May P R yan.
Dito po kami sa,
Hindi, ito na lang ako bato.
Mana may nakita na ng
Ayun ako, hindi yan
uh, ano to pa, pare?
teleskopyo ba
nila makikita.
Ha?
Ternate?
Oo, oh, tara natin.
Ternate, Cavite.
Sabi mo sa Holiday Inn.
<laughs> Holiday Inn.
<laughs>
Oh, ayan, oh, di ba?
Hindi, ito talaga, kahit ano.
Roy Marcos Beach.
Mm. Roy Marcos Beach.
Ay, ano talaga doon, kahit ano, kahit ano yung barangay. Ano yan? Hindi Pilipin pa to.
Ayan. Mm, ang ganda dito.
Kaganda lang dito, hindi kagaya sa Cavite City.
Mm.
Puro bayan.
Tahimik.
Sa Naik, puro bayan dito, walang bahay. Kahit malabo yung dagat, pero malinis yan.
Mm.
Hindi, kailangan malabo yan kasi yung parang na, nahalungkat yung ano yung lupa at malon.
Alon.
Pero
Pero,
Ayan, tahimik ko.
tinignan ko doon, malinis siya eh. Ano?
pero di ba, nung naligo tayo dito, di ba? Ang linaw-linaw, no?
Oo, oh, yung nakaraan, yung ano kami. Ay, kaya siguro na hindi, wala na
Oh, wala.
Ayan.
yung kulay niya kasi di ba umulan-ulan.
Kaya, siksikan yung tao.
Kahit ngayon dagat, di gano'ng kaalat eh.
Ayan mga kapatid.
Ano kasi ano ba yan? Mga ba yan? Mga sabi natin.
Your wish is granted.
Sabi yun. Kaya mas maganda nga dito pag pagka Balik ka dito, mas malamig talaga.
Ayan.
Dami ng balik dito.
Bye. Thank you for watching. God bless us all.
Kaya nga.
Hindi kinikilaw yan, marami tinik.
Ayan, dito kami.
Pagpaksiw lang yan. Paksiw lang yan.
Oo.
Ayan yung aking mga mga kumpare, mga kabrother.
Pero sa probinsya sa amin, kinikilaw yan. Et, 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 et.
Oh, ito yung aming pangbato sa busisan.
Wow.
Oh,
Sana ma,
Pag-concert yan.
wow, ayan, sa concert.
sana pwede mo.
Kanina, ayan, tumigil na dahil umulan na. <laughs>
Pinaulan ko kasi.
Nasaan si Kumari? Nagtago. <laughs> Ayan. Oh, ayan pa rin, oh. Ayan, pawala na siya.
Gabi, napasulo mo ako gabi, inuman.
Liwanag ng kamera yun, no?
Oh.
Liwanag ng cellphone mo, no?
Doon sa ano, sa,
Kuha-kuha yung mga...
Oo nga, kahit madilim-dilim na, oh, di ba?
yan na tuyo.
Diba?
Liwanag.
Kasama namin
Oh.
Dilim-dilim na eh.
isa kasi ako ng B O D, ng Submarino Touring
Kala mo, umaga pa lang eh.
Ayan.
Association.
Thank you for watching. God bless us all.
B O D ako. Ngayon, pinunta kami.